At tungkol sa mga bagay na isinulat ninyo sa akin, mabuti sa lalaki ay huwag humipo sa babae, datapwat, dahil sa mga pakikiapid, ang bawat lalaki ay magkaroon ng kanyang sariling asawa at bawat babae ay magkaroon ng kanyang sariling asawa. Ibigay ng lalaki sa asawa ang kanyang nararapat at gayon din naman ang babae sa asawa. Ang babae ay walang kapangyarihan sa kanyang sariling katawan, kundi ang asawa, at gayon din naman ang lalaki ay walang kapangyarihan sa kanyang sariling katawan, kundi ang asawa. Huwag magpigil ang isa't isa maliban kung pagkasunduan sa ilang panahon upang kayo'y mamalagi sa pananalangin at muli kayo'y magsama. Baka kayo tuksohin ni Satanas dahil sa inyong kawalan ng pagpipigil. Ngunit ito ay sinasabi ko na parang payo, hindi sa utos. Kaya't ibig ko sana na ang lahat ng tao ay maging gaya ko. Ngunit ang bawat tao mayroong kanya-kanyang kaloob na mula sa Diyos. Ang isa ay ayon sa paraang ito at ang iba ay ayon sa paraan niyaon. Datapwat sinasabi ko sa mga walang asawa at sa mga babaeng bao, mabuti sa kanila kung sila ay magsipanatiling gayon sa makatuwid bagay gaya ko. Ngunit kung sila hindi makapagpigil, ay magsipag-asawa sapagkat magaling ang mag-asawa kaysa mangagningas ang pita. Datapwat sa mga may asawa ay aking pinag-uutos. Ngunit hindi ako, kundi ang Panginoon, na ang babae ay huwag humiwalay sa kanyang asawa. Datapwat kung siya ay humiwalay, ay manatiling walang asawa o kaya ay makipagkasundo sa kanyang asawa at huwag hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa. Datapwat sa iba ay ako ang nagsasabi, hindi ang Panginoon, kung ang sinumang kapatid na lalaki may asawang hindi sumasampalataya at kung kalooban niyang makipamahay sa kanya, ay huwag niyang hiwalayan. At ang babae may asawang hindi sumasampalataya at kalooban niyang makipamahay sa kanya, ay huwag niyang hiwalayan ang kanyang asawa, sapagkat ang lalaking hindi sumasampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kanyang asawa. At ang babaeng hindi sumasampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kanyang asawa. Sa ibang paraan, ang inyong mga anak ay nangagkaroon ng kapintasan, ngunit ngayon mga banal. Ngayon ba'y kung humiwalay ang hindi sumasampalataya, ay bayaan siyang humiwalay. Ang kapatid na lalaki o kapatid na babae ay hindi nanatili sa mga ganitong bagay, kundi sa kapayapaan kayo tinawag ng Diyos, sapagkat paanong malalaman mo, o babae, kung maililigtas mo ang iyong asawa? O paanong malalaman mo, o lalaki, kung maililigtas mo ang iyong asawa?
Ayon nga lamang sa ipamamahagi ng Panginoon sa bawat isa at ayon sa pagkatawag ng Diyos sa bawat isa, ay gayon siya lumakad. At gayon ang inuutos ko sa lahat ng mga iglesia. Tinawag baga ang sinumang taong tuli na? Huwag siyang maging di tuli. Tinawag baga ang sinumang di tuli? Huwag siyang maging tuli. Ang pagtutuli ay walang anuman, at ang di pagtutuli ay walang anuman, kundi ang pagtupad sa mga utos ng Diyos. Bayaang ang bawat isa ay manatili doon sa pagkatawag na itinawag sa kanya. Amen.